Hindi raw nagkulang sa pagpapaalala ang barangay kapitan ng Barangay Irisan na si Arthur Carlos laban sa paggamit ng paputok. Ito'y matapos makumpiska sa barangay ng Baguio City Police Office ang mga iligal na paputok gaya ng iligal na boga, kwitis, five star, plapla at iba pa.
Bago nag-ano yung New Year, talagang nag-ikot-ikot kami sa barangay na bawal ang ano, bawal yung paputok kasi may may ordinance ang inano ng city at saka national na bawal ang magpaputok. Kaya nag uh, sa, sa tingin ko hindi ako nagkurang na nag uh, nag-ikot-ikot pa yung mga kasama ko, mga yung member ng Peace in Order, nag-announce sila na bawal ang magpaputok at saka kinukumpiskit namin yung mga Uh, ibang pa, uh, paputok at saka yung mga improvise na lalo yung buga.
Four days prior dun sa uh, New Year, uh, nag-implement tayo ng massive uh, operation against uh, illegal paputok only while the city is totally banned on uh, exploding and selling of uh, uh, firecracker and other related, yung boga, yung mga improvised uh, pyrotechnic device.
Sa tala ng Baguio City Police Office, pumalo sa higit pitong libong piraso ng iligal na paputok na nagkakahalaga ng higit forty thousand pesos ang nakumpiska mula sa labing siyam na barangay sa lungsod mula December twenty-nine, twenty twenty-three hanggang January one, twenty twenty-four. Pagkumpiska pa lang ang ginawa ng mga pulis alinsunod sa Ordinance Number fifty-three, Series of two thousand nine ng pamahalaang lungsod na nagbabawal sa pagbebenta at paggamit ng mga ipinagbabawal na paputok.
Legally selling at saka possession actually. Kasi ang basis naman natin is the ordinance eh. Uh, totally banned sa Baguio. You cannot explode it. Uh, mere possession is already, and I think, uh, I believe is uh, legally is uh, uh, tantamount to confiscation and uh, issuance of uh, uh, N O V.
Ang mga paputok ay hawak na ng Baguio City Police Office at nakatakda itong sirain. Sa ngayon, lima na ang kumpirmadong kaso ng firecrackers-related incident mula December twenty-one, twenty twenty-three hanggang January two, twenty twenty-four, habang isa pa lang ang biktima ng ligaw na bala. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.